Good morning, mga idol! Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk TV. Ngayon po ay nagdidilig kami ng halaman at meron kaming nakita na giant palaka. Ito po ang ating friendly neighborhood giant palaka nagtatago sa halaman. Lalapit po natin ang ating camera, ang ating cellphone. Ayan po siya, nakita niyo po ang kanyang eyes. Ayan. Hindi lang po siya masyado kita kasi kulay niya yung lupa. Malapit po tayo. Ito po ang ating friendly palaka na dito bantay sa bahay na kumakain ng mga mosquitoes sa gabi. Ayan, lapit natin ang ating cellphone. Ayan na, ang ating friendly palaka. Oo, andyan na ako. Wait lang. Eldrick, ang lapit na natin sa palaka, Eldrick. I'm very close. I'm very close to our friendly palaka. Ayan oh. I'm too close. Ang laki niya. Halos parang kasing laki siya ng kamay ko. It's moving. Ayun, ano siya, natakot yata siya sa akin. Ayun oh, so big. It's so big.
Why is he scared?
Eh, syempre, hindi siya sanay sa tao. Ayan oh. Oh, hindi ka namin gagalawin, friendly palaka. Diyan ka lang para kainin mo yung mga mosquito.
Let me touch it. Let me touch it.
Ay, wag mo siya i-touch. Pabayaan mo lang siya. Ay, tanggalin natin itong dahon. Yeah. <laughs> Ayan na. Asan na siya? Ang laki niya. So big.
Lalabas siya dyan.
Ayan. Bye-bye na, palaka. Tinignan ka lang namin. Balik ka na sa dati mong pwesto. Bye-bye.